Ngarag na.
Ngarag nga ko kaya sa ngiwi, wara. Angab-angab niya siya. Purulwat na dyan. Iso.
Ay, sako.
Iso.
Laki.
Oh, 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 ay, ay, ay.
Oh, yan na. Yan. Ang dami, oh.
Ang daming fish, oh. Yan saro na.
Nuarin ka mapakasaya kung gadan ka na?
Kung gadan ka na. Dai naman, paano ka masaya kung gadan na?
Masaya. Nagparapundar ka ngaya para maging masaya ka. Tapos nagadan ka, nakapundar ka, nagadan ka.
<laughs> Ano, so pinundar?
Puta, so pinundar mo. Oo.
Sa mga may
Dapat daa, maski diit ang kwarta, sa magdakol, mag-enjoy.
Enjoy.
Yun.
Enjoy lang.
Enjoy.
Good morning, mga katoda. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayong araw. Kung bago ka pa lang sa aming channel, paki-like and share. Pakipindot na rin 'to. Yan, oh. Para lagi kang updated sa aming video ng i-upload. Sa lahat ng subscriber namin, maraming maraming salamat sa mga madalas manood ng aming mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Samahan nyo kami ngayong araw sa aming adventure. Tara!
Morning, mga kaangas. Paisa-isa na rin. Isa lang talaga yata.
Eh, sir, kabuntog lang. <laughs> Kabubuntog.
Labo-labo na palan si sir.
Kabubuntog lang yan.
Buninit. Ambog ki lalaki, taraytayan na, nay.
Ha?
Pasali ki lalaki.
Taraytayan na, sir.
Dali na magalayayan na, na. Ababaw.
Oh, ang daming isda, oh, sa ilalim, oh.
Yan,
Oh, ang dami, oh.
One way ticket, one way ticket. Ay,
Ang daming sumilong na mga isda.
Galing ako.
Oh, yan na. Yan. Ang dami, oh.
Ang daming fish. Oh.
Yan, oh.
Yan.
Sumisilong sa bangka namin.
That's what we call peace. <laughs> Yes.
Peace be with you.
Peace be with all.
Yan na, oh. Oh, yan na. May laman-laman ini. Tunga-tunga. Ay, burulwat na dyan. Iso.
Ay, sako. Ay.
Yeah.
Kawala pa yata. Ay,
sus, Diyos ko. Ha?
Oh, nakawara so saro.
Ano tao ito?
Uy, ito mga kahoy na tao na, haw. Bako sira ito?
Kanina pa yan.
Ubos pa rin sa pao.
Ito yung huli ni Sir, oh. Hindi na-videohan.
Isa siram na sana. Bigyan eh.
Oh.
Halat, halat, halat.
Nagmamarana. Ayan, si Kaangas may huli. Pahiling mo na sana dyan. Para makatutok sa imong camera. Tinutok ko sa imong camera. Gatiyo. Ayun, kay Tiyo.
Ay, dakulaon.
Dai na naman napaon.
Dakulaon na bisog mo.
Ito, dakulaon na ini.
Kulaon.
Bisog mo.
Limang subo.
Walang pinama yan, mas malaki ito.
Bisog mo.
Ano naman ini?
<laughs> Okay, sir, oh, laki. Grabe.
Kakaumay.
Bisog mo.
Nakakatawa. Hihihi.
Sige, Turusan mo.
sige, sige.
Sa may sugpo na.
Oh.
May ano to, may huli.
Ano nangyari?
Oh.
Sus. Sus.
Mga katoda, oh. Malalaking bisugo.
Ayaw na nilang magsilaki.
Ay! Oh!
Kawala pa?
Kawala.
Walang-wala.
Malalaking bisugo.
Marere ngani ini kung bulinaw ini, oh, adi.
Ah, pirming ubos ang pao.
Maray nga, ta makunit-kunit ang mga unid.
Yan, si Sir may maliliit ang bisugoy.
Oh.
Ano baga ini?
<laughs> Kuwaw.
Kuwaw.
Okay.
Wala na. Pakawalan ko sana. Kaso lang wala na, nakalabas na yung bituka niya. Hindi nalulubog. Puro hangin.
Lulubog.
Yaw.
Yan dyan.
Yan.
Yan.
Yung marera. Ay, sa awa ng Diyos. Nakahuli.
Oh, yan, tunong, sabi ko. Yan, pigkasabi kong tunong.
Iba man ang kampunong adi. Brown.
Dapak.
Di dapak.
Yu. Dapak.
Maya-maya.
Di man nainit.
2.4 billion. Si Suluwinski. Uy! <laughs>
Yeah.
Puti, padi.
Sininghot ni Sir so.
Kuminusugon so baga ko.
Sininghot ni Sir so utot ko.
Oh, aber daw.
Ay, ang huna ko anong pikat.
Oh, nakabalik. Sige, bumalik ka. Lalaki ka pa.
<laughs> Ilinuwa.
Ilinuwa.
Bawo, dire-diretso sa irarom.
Pagkain.
Masabi mapait.
Kaya pala. Yako.
Mapait. Ayoko niyan.
Hindi. Hindi, pag di niya iniwan, di siya makaka...
Wow.
Kuwaw na maliit.
Di siya makakadiretso sa irarom. Oh. At least nakita mo na yung eroplano.
May subad ka sa'yo? Sadit?
Hindi. Pares man sa akin.
Eh, urag-uragan pinakapagabusog. Balik ta ka. Makaso dai na. Wait lang, sir, ha? Di lang makapurma yung...
Ako sa may butong lamang duman sa indong. Butong niya, kuya.
Aray.
Si Babo da, sige naman hambog. Marulumbod nga kita duman, Sam. Ako masakat.
Oo, malumbod mi nanggad kita duman.
Ako, sige na, tara man ta sani. Muya dai ako mag-ibaw. Sige. Sige nga, sa Sabado. Di kitang biyahe Sabado?
Hindi. Ano, Sabado? Yan na?
Oh, yan na.
Ha?
Oh, sige.
Oh, yan na.
Oh, sige. Tulong na naman, oh.
Oh.
Si sir, mayroon din, oh.
Kaduwa ka na.
Mataba.
Kung si Sir baka igwa man na.
Butbot.
Durodakula na.
Ano?
Ang tawag doon? Palayok ng kuwaw. <laughs> Ang tawag mo ganyan yan, supot. Barkada ko nga si Prak. Kaya pala yung para, kaya pala yung mga aki mo mutaon. <laughs> Huyan nga sa may baybay. <laughs> Tapos ang agihan paliko-liko. Mga parang daing baitang. Yung agihan talaga kang tao lang. Dai.
Bali pa si misis, ta nakasakat na da dyan.
Kami nakasakat yan sa pagkasal ki Boy, kang ki Dondon.
Pirang hagyan an? 300?
Sobra. 900 step ata yan. 700 step.
Alangkaw.
Alangkaw, urag-uragan mo yung kuwan, ah?
Nakawala. Nakawala. Yung hindi na. Ya.
Bundok na yan. Mataas ba kaya? Una. Kuwan, ha? Ih, nakaayot ng giraray. Jesus, basugon ka na.
Oh, nandiyan na naman Timog.
Talibong lang yan.
Si Timog.
Ah, tulog!
Ay, malaking bisugo.
Malaking karangalan.
Puno na, mga katoda, oh. Puno na yung lalagyan namin ni Sir, oh. Ha? Oh, sa likod mo, baka maka ano, yan, oh. Ay. Malaking karangalan. Ang gandang panahon, mga katoda, oh. Kaso lang grabe ang ano, grabeng fog. Hindi na makita yung lugar namin doon sa gilid.
Pagkukunwari.
Grabe yung pag-init, pag-init. Una, mura na di.
Nakakatakot tingnan yung paligid pagka ganitong halos hindi mo na makita yung gilid. Sobrang fog. Dito, kitang-kita kasi malapit lang diyan kami. Wow! Ano ang kaw-kawon mo?
Iyo na kay si Katoda. Si Katoda.
Dai pa ipaputok ining pakalay.
Nakaait na kuta kita, sir. Edi? Habo pa ipahinto, no?
Kawala.
Habo pa ipahinto.
Oo, nakawala na naman.
Dakula kuta.
Oo.
Inagaw sa imo, inagaw sa imo, padi.
Garo nag-scream na si sir. Hala ka kako. Eh, bigla na.
Dai natayudan ki maray.
Dakula ang pa, ano pa. <laughs> Apat na muro natuloy.
Hindi na niya. Amog-amog ito.
Amog-amog ang hamon eh.
Nabulunan ito.
Kaya kawi ko ni sir, kay kung dai natamaan sa kuwan.
Ngaragngag.
Ngaragngag o kaya sa ngiwi, wara. Angab-angab niya siya.
Dai lamang, dai talaga minalataw so pag minabuhi sa ano.
So styrofoam.
Oh, dapat mapuno mo na.
Bago maubos yan, dapat puno mo na.
Ako duwa talaga.
Bangat.
Pwede nagpaalala.
Oh.
Dai pa nabanga?
O, dai pa?
Oh.
Lagyan mo na. Ipatong mo dyan.
Diyan sa lugar.
Wow, kuwaw. Oo.
<laughs> Kuwago at saka
pala.
Wow! Saguksok.
Dalawi. Oh, nakawala na sa isa. Kadire-diretso, siraro. Kalukso.
May nakasta ng tansi.
Sayang, patod ito.
Uy, ano. Uy, ano, may tansi siguro.
Baka baraka tiyo.
Uyan ho.
Oh, kuwaw.
Uyan na maputi, oh. Ay, shoo!
Laki.
Oh, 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 ay, ay, ay.
Tulagdok.
Oh.
Malaking bisugo. Gumilid kami dito sa dating pinaggilidan namin nung nakaraang linggo. Ay, sir.
Sir, sir, oh, nagluluto. Kaway, kaway.
Ay. Ay. Kangas.
Walang salita, hindi mo maintindihan.
Pasyal-pasyal muna kami dito, oh.
Pasyal-pasyal
muna kami. Yan, oh. Bundok na yan. Bundok, yan, oh.
Teka lang, sobrang init na, mga kaangas. Sus, maya-maya.
Magluluto kami ng ulam, dito kami kakain. Ayan siya, nag-prepare ng ulam namin. Luluto kami ng ulam. Yaon digdi.
Nasa silong kami ng, ano to, kamatsili. Kamatsili to, Tiyo? Kahoy?
Kanggus.
Ha?
Kanggus.
Kanggus. Ito yung lulutuin naming ulam. Mag-alas quarter to 12 na yata.
Alas 12 na ngani.
Alas 12 na raw, sabi ni Kangas. Lilinisan muna namin to.
Mike Cariño.
Baka gusto magkariño.
Lakad-lakad muna tayo dito sa island. San Miguel Island. Sarap ditong mag-swimming, mga katoda. Kung gusto niyo mag-swimming dito, maganda yung ano, white sand din. Kaso lang diyan sa unahan, batuhan na diyan sa unahan. Ayan, batuhan na diyan. Ayan. Pero pag doon ka sa kabila, maganda doon. Kasi walang batuhan doon. Doon naman sa kabilang batuhan. Dito, masarap ditong maligo pag may mga kasama kang barkada. Kahit walang cottage, pwede ka rito. Kasi may mga kahoy naman sa gilid. May mga masisilungan sa gilid. <clears throat> Mainit. Sasarap maglakad-lakad dito. Yan si Kangas nagba-vlog.
Ayan.
Ay, Tiyo, naglalakad din doon.
Katoda, oh, naglakad-lakad, parang turista, hindi mo maintindihan.
Tiyo, parang turistang lokal, turistang lokal. Tiyo.
Yes.
Kaway, kaway, padi. Yes, ano niluto mo?
Good noon. Ulam natin ngayon, bagong huli.
Wow!
Mga nahuli natin na maliliit, yan ang ulam natin.
Kita mo?
Diba? Ganito kasarap mabuhay.
Malapit nang maluto, sir.
Ganito ang buhay ng mangingisda. Diba? Nandyan lang yung mga source of food. Kukuha ka doon, iluluto, kakain, busog.
Yan.
Sarap buhay.
Sarap buhay.
Enjoy your life.
Enjoy life.
Kain muna kami, mga katoda. Kain tayo. Yan yung sinigang ni sir.
Didi ko akong
Dae. Kain muna kami, mga katoda.
Arog lang talaga.
Alas 12 pasado na. Kain tayo, mga katoda.
Kaya kanya ko doon kain tayo mo, sabi sa may diabetes.
Dada ko dyan.
Ay, ano ba ito sabihin? Ay, yan, kakasa ko pa sa
Ay, ay, ay.
Kaya kaya akong pasyenteng maluyang.
Ay, malalaki na ako.
Oo. Sinigang na bisugo.
Baka man nakaparakaon kami sa tao, mauro magkaon sa gilid.
Wala man, ikaw na.
Eh, nakatapos pa sana ako. Tapos yung patugat pa man sana nga, tumara ka na.
May kaya ako aki dyan, makabo mo. Pabakasyon na di.
Bakasyon na.
Ay, lada mo, tiyo.
Matakaw lang niya. Kinuha ko sa banggi.
Kain. Mga kaangas, ayun, oh.
Oh, lulupain.
Lupin, ha?
Ay, bako na. Lupin na lang.
Maray mo, ito bako mapalaw na maray.
Oo. Wala na. Amo na.
Pagkalma daw mo na maray, kaya may nagsubad
Hindi pa ho.
Bako sana. Pagkalma daw na maray, karon ako magpadiris mayo.
Yan, sobra sa init.
Oo.
Ay, ipay.
Pahinga muna kayo, mga katoda. Kakain lang namin. Maya-maya, laot ulit kami. Mga 20 minutes, pahinga muna.
Initon tayo.
Patunaw muna ng kinain.
Initon tayo na kape mo.
May kape pa? Ayun, dalawa, oh.
Tapos dagdagan mo.
Meron pala ditong ano, balon malalim sa gilid ng dagat. May tubig pa yan, Manoy?
Dito yun sana.
Hubas?
Ikaw pa man dito. Oh, ikaw pa man mga
Ayan, dito sila kumukuha ng tubig panghugas. Yan yung balon.
Pang ano, pinisauri, pang nakarigo.
Panghugas sa pinggan, saka sa ano, mga alaga nilang baboy. Dito mahirap ang tubig dito. Nasa gilid ng dagat. Natutuyo yung balon dito pagka ganitong tag-init. Yaon dyan.
Ha?
Yaon sa may bag na blue.
Sarap buhay, oh, kaangas. Parang anak ng mayaman.
Hindi mo ta bagong kain. Later, we're going to the seashore and going to the sea and catching fish. We're using kawil.
<laughs> Katapos lang kumain si Sir, magluluto na naman.
Ng kape. Wala.
Magkakape na naman si Sir.
Walang hiya. Hindi na ito pangingisda. Outing.
<laughs> Tulak na kami papuntang laot, mga katoda. Ayan sila, sir.
Susubukan na naman namin ang aming galing sa pagbaba ng bingwit na pamimingwit ng
<laughs> Bakit parang may nakalagay sa likod ko? Ano yan?
Kahoy.
Ha?
Kahoy. You know, nakasabit.
Iba mo pa itong banwit, anay na.
Ha? Dai na.
Hindi na tataklo naman.
Aray. Oh. Huwag pilitin kung ayaw sumunod.
Makabuhi.
Dandahanin mo lang, baka dumugo.
Dahan-dahanin mo, baby.
Nasaan na naman yung ano, payaw natin? Atrasan mo. Uy, anong cellphone sa inutan mo? Malaki ng bisugo yung huli ni Tiyo. Bisugo or baad, ano?
Tulog to, eh.
Yung bisugong
Bisugong laot.
Yung lumalaking bisugo.
Yan na, yan na, yan na.
Hanggang dito na lang ang aming video, mga katoda. Hindi ko na nabidyohan yung huli naming mga bisugo saka mga galunggong kasi biglang bumuhos yung napakalakas na ulan. Di na ako nakapag-video. Sa lahat ng silent viewers namin, maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong panonood. At kung nakarating ka sa dulo ng aming video, pa-subscribe naman po, like and share. Shout out po sa lahat ng aming subscribers, sa lahat ng mga silent viewers namin. Maraming maraming salamat po. Abangan po ang mga susunod naming vlog. Hanggang dito na lang po. Ingat po kayo. Bye-bye.